At makikita nyo, patuloy nyo pong uh, makikita na malawak yung sakop ng Bagyong Uwan at maapektuhan nga niya ang malaking bahagi ng ating bansa, lalong-lalo na yung Luzon at Visayas. Base rin sa mga monitoring po natin sa iba't ibang istasyon ng PAGASA, nakakaranas na po ng mga pag-ulan, lalo na itong bahagi ng Eastern Visayas at Bicol Region. Magandang umaga po sa inyong lahat at narito na yung ating uh, five A M update na sa ating binabantayang bagyo na si Bagyong Uwan na may international name na FungWong. At live po tayo ngayon mula rito sa PAGASA Weather Forecasting Center. So as of four A M, ang huling lokasyon na itong bagyong si Uwan ay huling namataan yung sentro ng mata ng Bagyong Uwan na sa one hundred ninety-five kilometers silangan sa lalawigan ng Virac sa Catanduanes. Kung makikita po ninyo, no, halos ka kitang-kita na yung mata ng bagyong si Uwan. Pinapakita nito na napakalakas po nitong bagyong ating minomonitor. At palapit na ito sa may bahagi ng Catanduanes. Hindi natin inaalis yung posibilidad na maaari itong maglandfall. Kapag sinabi po nating landfall, yung sentro ng mata ng bagyo ay tatama sa kalupaan. Ang kanyang lakas ngayon ay nasa one hundred seventy-five kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na nasa two hundred fifteen kilometers per hour. So mahigit sampung kilometro na lamang po or mahigit ten kilometers per hour na lamang ay maaari nang maaabot ng Bagyong Uwan ang Super Typhoon category. At nakikita natin na posible po itong mangyari ngayong umaga. Ang kanyang pagkilos ay medyo mabilis po, no, pakanluran, hilagang kanluran sa bilis naman na thirty-five kilometers per hour. At makikita niyo, patuloy niyo pong uh, makikita na malawak yung sakop ng Bagyong Uwan at maapektuhan nga niya ang malaking bahagi ng ating bansa, lalong-lalo na yung Luzon at Visayas. Base rin sa mga monitoring po natin sa iba't ibang istasyon ng PAGASA, nakakaranas na po ng mga pag-ulan, lalo na itong bahagi ng Eastern Visayas at Bicol Region. Marami na po tayong itinaas na mga heavy rainfall warnings sa mga nabanggit na rehiyon. Narito yung ating latest na track sa Bagyong Uwan at makikita po natin, at ito po sana yung gusto kong bigyan diin, two A M ay nandito po itong, uh, ito po yung kasalukuyang uh, lokasyon ng Bagyong Uwan at makikita po niyo in twenty-four hours dadaanan niya itong kalupaan ng Luzon. By uh, tomorrow po ng madaling araw ay nasa West Philippine Sea na yung Bagyong Uwan. Ibig sabihin po nito, ito yung panahon na pinakamararanasan natin yung mga malalakas na ulan at malalakas na hangin na maaring magdulot ng mga pagbaha, mga pagguho ng lupa, partikular na dun sa mga mabababang lugar at sa mga lugar po na very steep slope. Uh, nakikita po natin base sa track na posible pong lumapit, partikular na sa may bahagi ng Catanduanes, itong bagyong uh, si Uwan. Kaya kagaya nung binanggit ko kanina, posible itong tumama sa kalupaan ng Catanduanes. Hindi na po natin inaalis yung posibilidad na iyon at maaari po itong lumakas bilang isang super typhoon ngayong umaga. So either strong typhoon po siya o super typhoon. At makikita rin natin na mamayang gabi, inaasahan na po natin na tatama naman sa kalupaan, either Aurora po or sa may southern part ng Isabela, yung bagyo, at babaybayin niya po itong northern or central Luzon bago tuluyang lumabas ng uh, patungo po sa may West Philippine Sea bukas ng madaling araw. Inuulit ko po, no, pinakamararanasan yung malalakas na mga ulan at malalakas na hangin na dulot ng bagyong Uwan simula po ngayong araw ng linggo hanggang bukas, lalo na po bukas ng umaga ng uh, Lunes. Posible naman itong lumabas ng Philippine Area of Responsibility araw po ng uh, Martes, posible po umaga ng Martes. Makikita po natin sa track, maaari siyang muling pumasok ng Philippine Area of Responsibility araw ng Huwebes, uh, patungo po dito sa may bahagi ng Taiwan. Uh, sa ngayon po, patuloy pa natin itong imo-monitor at uh, kung makakaapekto pa ito sa ating uh, bansa. So posible po siyang pumasok muli ng P A R ng Huwebes, pero by Friday ay muling lalabas. So maaari din siyang tumama sa may bahagi ng Taiwan bilang isang uh, severe tropical storm category na bagyo. Sa ngayon nga po, nakataas ang signal number four, uh, particular na sa Polillo Islands, eastern and central portion ng Camarines Norte, eastern portion ng Camarines Sur, sa Catanduanes, eastern portion ng Albay. Signal number three naman ngayon sa may southern portion ng uh, mainland Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Kalinga, the southern portion ng Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet, central and southern portions ng Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Zambales, sa amin po dyan sa Bataan, Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija, Bulacan, Aurora, at ang Metro Manila po ay nasa ilalim na ngayon ng signal number three, Cavite, eastern portion ng Batangas, Laguna, Rizal, nalalabing bahagi ng Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, nalalabing bahagi ng Albay, Sorsogon, Ticao at Burias Islands, Northern Samar, northern portion of Eastern Samar at northern portion ng Samar. Signal number two naman po ngayon sa nalalabing bahagi ng Cagayan kasama yung Babuyan Islands, Apayao, Abra, uh, the rest of Abra, Ilocos Norte, the rest of Ilocos Sur, the rest of Batangas, northern and central portions ng Occidental Mindoro, kasama yung Lubang Islands, northern and central portions of Oriental Mindoro, Marinduque, northern and eastern portions ng Romblon, nalalabing bahagi ng Masbate, Eastern Samar, Samar, Biliran, northern portion of Leyte, habang signal number one naman dito sa may bahagi ng Batanes, nalalabing bahagi ng Romblon, ng Oriental Mindoro at ng Occidental Mindoro, kasama po itong Calamian Islands at Cuyo Islands, nalalabing bahagi ng Southern Leyte, uh, nalalabing bahagi po ng Leyte, buong lalawigan ng Southern Leyte, ng Bohol, northern and central portion ng Cebu kasama yung Bantayan at Camotes Islands, northern and central portions ng Negros Occidental, northern portion of Negros Oriental, Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, Dinagat Island, Surigao del Norte, northern portion of Agusan del Norte at northern portion of Surigao del Sur. Kung kayo po ay nagtataka dahil hindi nyo pa nararanasan, lalo na sa mga lugar kung saan nakataas yung signal number three ng mga hangin, dahil po paparating pa lamang yung bagyo, kaya po posible po na ngayong araw ay simula na pong mararanasan yung mga malalakas na ulan at malalakas na hangin na dulot po ng bagyong si Uwan. Kaya po muli po sa mga kababayan natin, lalong-lalo na kung saan nakataas yung signal number three at signal number four, iba yung pag-iingat po at sana by this time po kung kayo po ay nasa mga delikadong lugar, nasa mga ba, madaling bahain o mga lugar po na malapit sa karagatan, sa mga baybay dagat, nawa po kayo po ay nakapag-evacuate na, no? Samantala po, posible pa rin makaranas ng mga pagbugso ng hangin even po yung mga lugar na kung saan uh, wala pong tropical cyclone wind signal. Ngayong araw, may mga pagbugso pa rin ng, ng hangin sa Palawan at ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. Bukas, araw ng Lunes, malaking bahagi ng Luzon at Visayas ay makararanas din ng mga pagbugso ng hangin. At sa Martes, kahit nakalabas na po yung bagyong Uwan, ang kanyang trough o mga kaulapan na dala ay maaari pa rin magdala ng mga pagbugso ng hangin sa ilang bahagi ng Luzon. Samantala po, narito yung inilabas natin or na-issue na weather advisory. Ito po yung mga inaasahan nating mga pagdalang ulan ng bagyong Uwan. At makikita po natin ngayong araw, halos ang malaking bahagi ng Luzon ay makararanas ng halos one, uh, one hundred up to two hundred and greater than two hundred millimeter of, millimeters of rain. Ang ibig sabihin po nito, yung mga lugar na madaling bahain, yung mabababang lugar, ay malaki yung posibilidad na makaranas po ng mga pagbaha, lalong-lalo na po yung mga malapit sa mga ilog, dahil nga po inaasahan natin na maraming ulan na dala itong bagyong Uwan. Samantala po, no, inaasahan natin na bukas makararanas pa rin ng mga malalakas na mga pag-ulan mula po madaling araw hanggang buong umaga ng Lunes, uh, itong malaking bahagi pa rin ng Luzon, lalong-lalo na itong western section ng Luzon. Muli po, no, mag-ingat tayo sa mga potensyal, mga posibilidad ng mga pagbaha at mga pagguho ng lupa na dahilan po ng mga ulan na dala ng bagyong Uwan. Samantala po, pagdating ng araw ng Martes, makararanas pa rin ng mga pag-ulan ang ilang bahagi ng Ilocos Sur, La Union, Benguet at Pangasinan habang papalabas na nga ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Uwan. Narito naman po yung ating in-issue na storm surge warning. Ang sabihin po ng storm, ang ibig sabihin po ng storm surge, ito po yung daluyong o mga malalaking alon, uh, partikular na sa mga baybay dagat na dulot po ng papalapit na bagyo. Makikita po natin may tatlong metro ang taas ng alon, lalong-lalo na dito sa may uh, silangang bahagi ng Northern, Central, Southern Luzon. So yung Albay, Aurora, Cagayan, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Isabela, La Union, Pangasinan, Quezon at Sorsogon. Ito pong uh, mga nakapula ay makararanas po ng uh, hanggang uh, mahigit tatlong metrong taas ng alon po sa baybay dagat. Habang uh, ang, ang nalalabing bahagi ng Cagayan, Camarines Sur, Ilocos Sur, Northern Samar, Pangasinan, Quezon at Zambales, makararanas naman ng uh, two point one up to three meters na taas ng daluyong. Samantala po sa iba pang bahagi ng uh, Luzon, itong Bataan, Bulacan, Cagayan, Cavite, Eastern Samar, Ilocos Norte, Metro Manila, partikular na nga dyan sa may bahagi ng Manila Bay, gayon din sa Pampanga, Dinagat Island, Surigao del Norte at Batangas, makararanas din po ng hanggang isa hanggang dalawang metrong taas ng alon. Kaya iba yung pag-iingat po. Kung kayo po ay nasa mga baybay dagat, uh, mainam po na lumayo na kayo sa lugar na iyon dahil nga maaari pong makaranas ng daluyong ang bahaging, mga bahaging ito ng ating bansa. Narito naman po yung nakataas na gale warning. Ito naman po yung inaasahan nating malalaking mga pag-alon sa ating karagatan. Kaya delikado na po maglayag yung mga sasakyang pandagat at mga maliliit na mga bangka dito po sa karagatan ng ating bansa, partikular na sa Batanes, Cagayan kasama yung Babuyan Islands, Isabela, Aurora, Quezon kasama yung Polillo Islands, at gayon din po yung Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, sa Metro Manila, Cavite, uh, gayon din po sa Batangas, sa Lubang Islands, Marinduque, Masbate, Romblon, Northern Coast of Cebu kasama yung Bantayan at Camotes Island sa Biliran, Leyte, gayon din sa Southern Leyte, Samar, Surigao del Sur, Northern Samar, Eastern Samar, Dinagat Island, Surigao del Norte kasama yung Siargao at Bucas Grande Island. So dahil po sa uh, epekto ng bagyong Uwan, magiging maalon yung karagatan kaya iwasan muna pong pumalaot dito sa mga nabanggit po na lugar. At uh, magbibigay po tayo ulit ng update mamayang alas otso ng umaga para po sa ating uh, binabantayang bagyo na si Bagyong Uwan. Nais ko lang po ulit bigyan ng diin. Ngayong araw po hanggang bukas, lalo na po bukas ng umaga, mararanasan natin yung mga malalakas na hangin at malalakas na ulan na dala ng Bagyong Uwan, lalong-lalo na po dito sa may northern at central Luzon, maging ilang bahagi po ng southern Luzon, dahil po dito po dadaan yung Bagyong Uwan starting uh, ngayong uh, araw ng linggo. Kaya mag-ingat po kayo mga kababayan dahil po malakas po itong bagyong mararanasan ng ating bansa. At live po na nagbibigay update mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Ako si Obet Badrina. Maghanda po tayo para sa isang ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Mag-ingat po tayong lahat.